Isang minutong kalusugan with Cong Ray Reyes. Good news mga kaanak, pasado na po ang Republic Act 11959 o yung Regional Specialty Centers Act. So mga kaanak, alam niyo po naman dito, meron tayong Heart Center, Lung Center, Kidney Center, Cancer Center, Children's Center. Isipin niyo na lang mga kaanak, kada region, lalagyan po natin ng mga regional specialty centers na ito. Ilalapit po natin sa kada region ng Pilipinas ang mga gantong serbisyong medikal. Hindi lang po at ang infrastrukturang kasama dito mga kaanak. Kasama din po dito yung pagbibigay ng doctors, nurses, medical staff, at iba pa. So tatanungin ninyo, paano po ba popondohan po ito? Magandang tanong po yan mga kaanak. Kasama po dito, ang pagpapondo dito ay yung mga sin taxes galing sa yosi, galing sa vape, galing sa alcohol. Dito po napupunta ang buwis na inyong binabayad para mailapit ang serbisyong medikal sa inyo. That's it for Isang Minutong Kalusugan with Cong Ray Reyes.